Nasusuksukan siya ng ano, mga buhangin, kaya siguro siya nasisira.
Opo, kakabiyahe ko po yan. Lagi po kasi nagde-deliver.
Mm. Ang gagawin ko po, gaya nito ay overcut ko, sisirain ko yung mga sira, yung nasuksukan ng lupa, mga buhangin.
Okay.
Para hindi ulit siya mapasukan. Tapos magmedyas na lang po kayo para hindi masira yung kuko nyo.
Ay, sige. Okay po. Ganun po siya, nasisira pag nano ng buhangin.
Opo. Hanggat napapasukan, napapasukan, lumalawak po yung sira.
Okay po. Hindi ko lang nalaman. Lagi po kasi nasa kalsada.
Di ba yung mga magsasaka po, madalas sisiraan sila ng kuko kasi napapasukan po ng buhangin.
Hmm. Hmm.
Danas ko po yun nung ako'y nag <laughs> sa probinsya pa.
Hmm.
Sakit po ba?
Hindi po.
Babalikan ko na lang. Ito sisirain ko din ha.
Hmm. Pag tumubo po, sisirain ulit po.
Yes po.
Tapos hanggang sa bumalik po sa dati.
Mm-mm.
Okay.
Doon yung obserbahan kung nabubuo. Ate! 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 Halika nga. Sabihin niyo po pag masakit.
Sige po.
Wala.
Dikit niya eh.
Hmm.
Balikan ko.
Ano pong oras ang pinaka-last po na slot?
three P M
three P M.
Para sakto siya four. Kasi four po ay pahinga ko na.
Mm-hmm.
Isang unan lang eh.
Matic po ba?
Hmm.
Ganun. Ano pong tatak, ano pong brand niya?
Samsung po.
Ay,
Natatakot
Bago pa lang
mahal.
na pagsampay ng
yan.
Mahal.
kumot eh.
Dalawang buwan pa, dalawang buwan pa lang pa yata yan eh.
May warranty naman po yan. Pag Samsung.
Ah, meron naman po.
Mahal pala ang matic ng Samsung.
Ganito nga po natin. Yan. Ilang unan pa ba yung nilalaban nyo?
Unan na lang, wala na eh, ano.
Sakit po.
Hindi po.
Kailangan ko siyang medyo idiin ha.
Opo, okay lang.
Ilang unan na nga lang yung lalaban nyo?
Apat pa tayo. Oo, apat. Ay, apat, lima. Isa-isa lang kasi.
Yan. Sorry.
Grabe yung dikit niya, promise.
Yun nga po hindi natanggal-tanggal ng ibang nagpe-pedicure. Pagtapos po eh, may nararamdaman pa din po ako.
Oh, grabe yung kapit niya. Hmm. Putol. Hmm. Balikan ko. Ayaw niyo magpakuha talaga. Sakit po.
Hindi po.
Seryoso, di ka nasasaktan. Ang sobrang kapit niya talaga.
Hindi po. Gusto ko nga po yung ganyan.
Ala ka.
Mm.
Hmm. Masama pala yung kuko mo pag nasugatan. Mahihirapan ng maglilinis. <laughs> Kasi kapit na kapit yung dry skin.
Mm.
Pero okay na, tanggal ko na. Babawasan ko na lang yung kuko ulit kasi meron pang mga ano.
Yung pag-maintain po ba ng ano po kuko, every month po ang palinis?
Ang maintain po talaga ng kuko natin is two every two weeks. Pero kung ang gusto mo lang naman magpatanggal ng ingrown dry skin,
Hmm. Kaya din po ay no, ilang, sa ilang taon din. Ilang taon po kayo naglilinis ng paa?
ten years na po.
Ay, simula po yung napandito po kayo.
Mm.
Hmm.
Sorry. Medyo didiin ko. Ay, ano ba yan? Ba't nag-blurred ka?
Buti nga po may nagkaroon ng s- s- slot ngayong ano, tanghali.
Cancel po.
Ah, cancel po siya.
Opo.
Ah, pag may cancel, tsaka lang po pwede na.
Opo. Wala, puno na talaga ang July.
Okay. Hmm.
Cancel lang to eh. Kaya ano, nakuhaan ko. Kumbaga ma naagapan ko yung pag-cancel niya. Kasi maaga siyang nagsabi.
Hmm.
Hindi ba nakuha ko? Pero meron pa. Yung hinihila ko kanina. Andito pa. Hindi ka nasasaktan?
Hindi po. Mas masakit pa nga po yun sa mga parlor. Napaduduguan po nila yan eh, tas may natitira pa din po.
Dry skin pa yan. Sakit?
Hindi po.
Kapit talaga ng dry skin mo. Tutusin, basang-basa na siya sa cuticle, oh. Sakit po?
Hindi.